Sad silang ga. Babalik man din ako para sa pamilya natin to. Limang taon lang naman.
Hindi naman ko pipigilan.
Limang taon lang naman.
Wag, pipigilan kita.
Ah, ah, tigil na ako.
Baka gusto mo lang pigilan. Pigil, pigil, pigilan. <laughs>
Bye for now, Daet. Ngayon po, um, alis na po tayo. Biyahe pong pa Baguio City, kasama sila Kuya Bal. So, in celebration po ito sa birthday ni Kuya Bal, mga kalingap. Kaya kasama tayo, no? Ako si Kuya Toto at si Kuya Victor. And si Langga, habol na lang daw.
Ano nga?
Ay, <laughs>
Pwede lang, kung pwede lang mag-teleport, nag-teleport na ako.
kung pwede lang. So, ayun, um, sad si Langga ngayon.
Ah.
Pero kailangan gawin para sa aming pamilya.
Pamilya ka?
Pamilya natin. So, ayan mga kalingap, punta muna tayong sentro kasi bibili tayo ng um, sasakyan.
Anong sasakyan?
Sasakyan.
Grabe, instant.
So, ayan, abangan nyo na lang po kami, ha? Mga kalingap, thank you so much. Ano masabi mo, Ga?
Mamimiss kita. I love you.
I love you too.
Bawal kasi yun. Kasi may skin. Patayin na muna natin.
Ayun, tapos na. <laughs> So, ayun mga kalingap.
Yay!
Siyempre.
Bawal sa batang manonood. <laughs>
<laughs>
Sabay ganun. Hahatid na lang kita.
Sige.
<laughs>
<laughs> Tapos ibabalik. Tapos ihatid ka naman namin ulit.
Oo.
Tapos ihatid mo naman.
Ihatid kita ulit. Ganun yun.
Hanggang sa...
Kato, di ba? Hatid na lang kita pero si Kato tayo magdadrive. <laughs>
<laughs> Kasi hintay, no? I... Ihatid ulit pabalik sa inyo.
Hindi ko kita ihatid. Ihatid na lang kita sa Baguio. Tapos uwi na lang ako dito. Tapos, ha, syempre, ihatid mo rin ako.
<laughs> Ay, balikan.
Di ba pwedeng hindi ako lang? Di ba?
So, uwian na ulit.
Oo.
Habang buhay natin, hindi makabalik. <laughs>
<laughs> Babalik dito.
Mm. Pag, para pag amoy ko, ay silangga yun yung may sunog-sunog pa nga ako.
Eh kasi nga, aalis.
Siyempre, pag sinog ni Dudong niya, salamat lang ga.
Joke lang. <laughs>
Bawat sunog nila Dudong, salamat lang ga. Di ba?
Oh, kasi makikita ko yung sunog-sunog. Ay, ito yung silangga. <laughs>
Saan mo nang galing? Hindi ko naman sinunog yan.
Joke lang.
Kung galit. Ay, alam mo ba, Kuya To, may kwento ako sa inyo.
Uy, mamaya na kasi bawal.
Kasi alam mo ba,
Nasunog?
Wala, wala akong, ga, sombrero ga.
kanina, kanina talaga, wala.
Okay lang.
Alam mo, alam mo, Kuya, ano, Glenn,
Ga, sombrero ga. Hindi na ako magsasombrero?
wag na, alam, Kuya To, makinig ka sa akin kasi meron ako sa yung, ano, Marites.
Hindi, yung sombrero ba ga? Yan, nagsombrero silang dalawa. Ito.
Hindi ko na-expect na gagawin yun sa akin ni Langga. Kasi kanina, inutusan niya ako magplantsa. Siya Naghahanap siya ng mga damit. Tapos, may aircon.
Ay, inupuan ko yung ano?
Tapos may bigla akong naamoy. Kulob na kulob talaga siya. Tapos pagtingin ko sa likod, wala nang tao. Ang pala nasa labas na siya. Ay, grabeng iniwan sa akin. Okay lang sana kung yung tao yung lumabas, hindi na lang yung utot. Yung nasa loob.
Ay,
Grabe yung,
mana-mana lang yan, mana-mana lang.
Oo.
grabe yung utot. Ay, grabe talaga. Parang isang taong hindi nagtae. Promise.
Yan yung silent na, ano, silent na killer.
Silence.
Yung ito, yung inutusan ka na mag, mag, ano, magplantsa. Tapos, yung pala yung premyo mo, ikukulong ka sa kwarto, tapos iiwanan, iiwanan ng utot.
Hindi, at least ano, nalang ko, di ba?
At least, na, na, na-share ni Dudong, di ba?
Freely. Mm.
Pero, okay na lang sana yung share, wag lang yung utot. Ang dami-dami pwedeng i-share, yung utot pa.
Hindi, ano kasi, uh, that's what we call rare.
Yung sabi rin,
Rare.
Anong rare?
Rare, yung mahirap siya, ano, hanapin, mahirap amuyin, mahirap kalimutan, yung ganun pa yun.
Lasya, kaya pala iniwanan mo ako ng ganun.
History na nga. Oo, kasi di ba?
kahit sa Baguio mas Dudong, kahit sa Ilocos mas Dudong, malala mo pa rin kasi
Talaga, alalang-alala ko pa rin yung amoy. Masuka-suka ka talaga.
Kaya pala paglabas ko, <laughs> sabi-sabi niya, ang ba! Alam ko, ay grabe, effective pala, effective.
Grabe, siguro kung may lason yun, namatay na ako.
Success. Successful pala.
Grabe talaga. Ang lakas pati ng aircon.
Hindi, nagmamadali akong lumabas noon para syempre doon sa labas.
Tapos, alam mo ka to, nakakaloko.
Eh, nasarado. Nasarado man yung pintuan.
Nakakaloko pa. Paglabas ko, tumatawa siya. <laughs> Sabi ko, ay, ikaw pala ang salarin.
Ay, kasi kung di ako tatawa, no, tumatawa yun.
Painom-inom ka pa ng tubig. Tapos mawang utot.
ay, sure.
Dapat mag-utot-utot man. Maganda man yun.
Wala.
Healthy living man yun.
Kaya pala hindi siya tumunog yung utot niya kasi hindi amoy.
Ayos yung bilang pagtingin.
At
Paglingon sa
grabe naman yung pagmamahal na yan. Kung ganyan, lintik na pagmamahal.
Siyang
di ba sabi nga, till death do us part?
Kaya pala. Kaya pala.
mamamatay-matay ko.
Mamamatay-matay talaga ako sa utot mo ga.
Mamamatay-matay ka.
Ano yun? Utot ng pagmamahal. <laughs>
<laughs> Oo. Ihatid na natin. Siyempre ano yan. Bihira lang yan.
Yun yung moment na hindi makakalimutan.
Pagmamahal pala yan.
Hindi, hindi talaga.
Kahit saan ka man pumunta, malala, malala mo pa rin siya.
Tapos kung ikaw yung uutot, naalala ko yung utot. Di ba ganun?
Look, di naman ako nakautot.
Ni, ano ka? <laughs>
Siyempre, may manners naman ako. Pag alam ko naman may tao, di naman ako basta-basta uutot. Ay, pero, sila nga, kinulong pa yung utot niya. Tapos, iniwan ako sa Loob, sinarado pa yung pinto, di na binuksan.
Okay lang yun.
Maganda yun.
Para man lang magsingaw-singaw.
Maganda man yun. Di ba? At least, hindi ka man makapag-share ng ganito ngayon kung hindi mo naranasan.
Yan ang tawag ng
Di ba?
Normal lang yun.
Normal lang yan kasi it's part of
Hindi.
Sa akin nga, ano, nakakumot pa kami.
our daily life. O di ba, mas harsh yun.
<laughs>
Sino may gawa?
Ako ang umutot.
Ang saklap dyan, ang masaklap dyan, nakakumot pa kayo. Tapos kayo sa Dudong na utot sa'yo, sa'yo na tapos sa utot, di, na-poison ka lalo.
쓸쓸해도
Oo.
그 쓸쓸함에
Kaya, enough na.
Eh, ngayon, maganda ka na kasi nalaman ng Dudong.
기대어
<laughs>
Kantihan lang yan.
고백 한번 하려
Pag nga ni nauutot nga ako, ganun lang din gagawin ko.
Di, nahiya ka man. Nahiya ka man
Kung nahihiya,
했는데
mag-utot mo dun.
huwag ka mag-alala. Hindi lang kasi ako nauutot, di nahihiya yung utot kong lumabas.
사람들은 벌써 겨울에 가 있고 올해는 가도 내년엔 약속인지
Pero ako hindi nahihiya yung, ay naku, yung utot lang talaga nahihiyang lumabas. Tawang-tawa pa siya, hanggang ngayon, oh. Hindi niya makalimutan yung ginawa niya. Viral ka ngayon.
Hindi.
원망인지
<laughs> Kita nyo na yun, guys.
모를 꽃은
Pero yung nakaamoy, siguradong grabe ang pag-acclaim.
또
Di, kung sila nag-amoy, talagang ano nila, baka siguro ipapa-frame nila yung utot.
Hala, grabe! Ano, super obsessed?
Ano, siyempre bihira naman.
Bihira. Pambihira na yun, sa'yo na lang.
Di ba?
Siguro kahit marami nangangarap na maamoy utot mo, ako hindi.
Kasi naamoy mo na.
Hindi.
Kasi nung hindi mo pa naamoy, siguro nangangarap ka, nasa bucket list mo yan, maamoy ang utot nila langga.
Hala?
Nung naamoy na, check na, check.
Hala? Dilulo. Wala mong bango-bango ng utot niya.
Di, may mabangong, may ba, mabangong utot ba?
Mukha namang itlog na ano. Bugok na itlog.
Di, ang usmak lang.
<laughs> Like, sa'yo, sa'yo nagsimula yung usok.
Grabe no.
<laughs>
Huwag mo na iutot.
Ay, na pa kami.
Hindi na, hindi na ano ako.
Yung mga medyas namin, mga Chinese.
Mukhang nasusuka ako.
Mabaho talaga.
Nasusuka yung sarili niya utot, guys.
Mabaho. Ngayon, eh,
Ng ano, toothbrush.
Yes.
Magdala ka ng
Kompleto yan, buong bahay dinala ko.
sabon.
Yes.
Lotion.
Yes.
Tupit. Dala ka.
Ikaw pa nga nagtupi.
Ay, siya na yun.
Mm-hmm.
올해도 이렇게
Ako din. Bitbitin mo. <laughs>
Ito ka na.
가는구나.
Oh, grabe naman yan. Ano pa bitbit mo?
봄바람에 일렁이듯
Ako yung bitbit ko, utot.
Anong iniwan? Anong iniwan mo?
춤 한번 못 추고
<laughs>
Anong iniwan mo sa akin?
May bitbit ko pag uwi, utot.
또 여름엔
Yan yung ano,
Dili makaligtaan yung utot.
파도 소리
hindi makalimutan.
Yeah!
Hindi makaligtaan.
한번 못 듣고 올해는 가도 내년엔 약속인지 원망인지
Ano yun? Hindi niya makalimutan yun sa'yo. Kulang pa ba?
모를 꽃은
Hmm.
Kamukha mo niyan, Sir Man.
Saan man?
또 피겠지.
Okay. <laughs>
Huwag lang bilhin na
Ga, kung ano, kung...
Kaya kitang bilhin.
Wow! Sige, magpapabili na ako.
Pero, pero, you are already mine.
Ah! Kung magiging kamukha mo si Sir Man, payag ka.
Payag. Pag akin din yung kayamanan.
<laughs> Bye, guys.
Babush lang na. Ano mo
Papaalam na ako sa'yo formally.
For <laughs>
<laughs>
temporarily.
Oh my God.
Babush.
Bye-bye. Ingat ka sa lakad mo, ha?
Love you.
Lagi kang mag-iingat. Lagi kang mag...
Huwag kang kumain. <laughs> Ano yan? Dehydration. Hungry, hungriness.
Magtubig at dasal ka.
Grabe. Puro tubig tapos pag uwi. Ga!
<laughs> Pag, pag uwi dito sa diet, payat.
Nagingalo na ako. Kaya nga. Pakainin mo kaya ako. Pakainin, pakainin mo din ako. Nagawa ko dito.
Oh my God.
Abay. Abay ga. Isa ka ba yan?
Ingat ka.
Abush.
Ingat.
Abay.
Bye-bye.
고백 한번 하려 했는데.